Mga bata, duna sa'y katungod, bisan sa batakan, kalalim na sulod. Serbisyo publiko, maayong panglawas, kaming mga bata, tagak pagtagad, kaming mga lumad, lumad matigsalo, walang higit tagad, gobyerno sa patag, Oplan Bayanihan, peke nga hinabang, Oplan Bayanihan, puro la paninga.
Kada buntag manglimpyo mi o atimanon ang mga bulak, bisbisag maayo unya kuan sa limpisaan para nindot tan-awon. Ug kining kung magkuan ang maestra, magsulod nami, unya diha pud mi makatuon og unsa ang English sa asa moadto, unsa ang Tagalog, diha nami makabalo sa maestro or maestra nga motudlo sa amo. Ako diay si Asinad Bago, 15 years old, grade 4 pupils.
Ako si Asin Bago, usa ka estudyante sa Salugpungan nga biktima bahin sa edukasyon. Tudloan na pud mis kanang unsa ang pangrevolusyon nga kanta. Kantahon nako ang kuan kanang Lupang Hinirang namo sa kalihukan. Bayang mahiwaga sa malayong silangan, alab ng puso sa dibdib mo'y buhay, lupang sinira, bayan ng magigiting, alab ng puso sa dibdib mo'y apo. Sa nayon at lungsod itinatag makabayang pamahalaan, may tilamsik ang dugo at awit sa paglayang minamahal. Ang pula ng watawat mo'y tagumpay, may nagniningning, ang karit at kamauni ay hinding hindi nagdidilim. Laya ay langit, kaluwalhati at pagsinta, buhay ay lupa sa piling mo.
Sa nayon at lungsod itinatag makabayang pamahalaan. May tilamsik ang dugo at awit sa paglayang minamahal. Ang pula ng watawat mo'y tagumpay may nagniningning. Ang karit at kamao ay hinding hindi nagdidilim. Laya ay langit, kaluwalhati at pagsinta. Buhay ay lupa sa piling mo. Sa didto pa jud mi naka-eskwela, ma'am. Wala jud mi nakatunan nga kanta nga nasa gobyerno, ma'am, kanang ginakanta sa mga eskwelahan. Ang ginakanta namo didto kanang murag panghadlok, ma'am. Sa mana nga libong bandila iwagayway, ibagsak ang haligi sa ating pumapatay, dudurugin hanggang sa tagumpay. Pasok ko man gud ang dito layo ng layang kantahan nato, ma'am. So say kanang kasaban pud mga maestra, ma'am. Ug kanang ng mga NGO kanang mao jud ang kusog nga mo tudloan ng mga anang mga kanta, ma'am. Naipasaka, Bayan Muna, Anak Pawis, Karapatan.
Kana sila ng mga NGO imong nasugat didto sa bukid unya?
Nagaadtuan sa bukid, ma'am. Nagaadtuan sa bukid. Mao nang kada closing mga to sila didto. Naa po'y mga NGO nga moadto sa mga posting, ma'am. Didto man namin makita.
Kinsa man na sila?
Kanang Karapatan, Anak Pawis, Bayan Muna. Kana sila, ma'am. Kanang sige mig rally, ma'am, mga sobrang 20 mil ka mga tao, ma'am. Kanang sagol-sagol, ma'am, nanay mga kawa, naman nay kauban ng mga NPA, ma'am. Kanang didto na makita sa Kaliukan. So naa sila sa rally, ma'am, makita na. Kanang mga estudyante sa Salugpungan nga kauban namo. Mga 10 pataas. So kami jud ang kauban ato, ma'am.
Kanang mosaka padulong sa kuta sa NPA, kinsa imong mga kauban ana?
So kanang kauban namo, ma'am, kanang mga estudyante dito sa Salugpungan, ma'am. Kutob sa bata nga kanang kusog na mulakaw, mukuyog na sa mga posting, ma'am.
Pila edad?
Mga 9, 10 pa taas, ma'am. Gidili jud nila nga kanang masudlag karsada, ma'am. Kay basin kunuhay ma nanay karsada, daghan na ang sundalo nga moadto sa bukid, ma'am. Unsa ang mga project nga nasa gobyerno, di man sila mo gusto nga modawat mi ana, ma'am. So gusto nila nga kana ra jud ilang project ang makasulod sa Salugpungan.
Paghawa nimo Nad, unsa imong gibuhat?
Kanang nagsulod na pud unta ko sa Santo Niño, ma'am, sa Santo Niño Elementary School. Mao ra man gyapon pangutana nila, ma'am. Sa daw ko nag-eskwela, kanang naghuna-huna nako nga mo testing na ko adto sa Dolian. Pag adto nako Dolian, kay ingnan nako nga, "Ma'am, pwede siguro makuha nako akong card, ma'am, kay ganahan jud ko mo-eskwela, ma'am." Ana ra man tong maestra nga dili pwede kay mao ra man gyapon naa moy card, di man gyapon mo madawat sa uban nga eskwelahan. Kung diri ra jud mo nakasugod og eskwela, diri ra jud mo. Kung dili pud mo, kung maka-graduate mo diri, dili mo makabuot kung unsay kurso ninyo. So kana ra jud ang tubag sa maestra, ma'am.
Kung karon hatagan og lisensya ang Salugpungan nga motudlo og balik?
Sa ingana, ma'am, dili na jud siguro mahimo, ma'am, kay ang mga tribal council o mga leader nagkahiusa na sila, ma'am, nga kanang dili na jud i-off na jud ang Salugpungan, ma'am, kay kanang daghan man gud dito, ma'am, kanang nag-alsa masa na tungod lang anang eskwelahan, ma'am. Ingon jud nila nga kanang dili na jud gusto sa kuan nga eskwelahan kanang Salugpungan, ma'am, kay unsay hinungdan nga kanang naingana nang talaingod, ma'am, kanang nagkagubot na, ma'am, kabahin gyapon sa eskwelahan. Kami sa Central Baugan, ma'am, murag nagdili na jud mi nga sa ana nga eskwelahan, ma'am, Salugpungan.